Hello guys, welcome to my YouTube channel. nagdadala ulit si Kopi Koy. Ilisi na naman. Wow. Natalos po lang ilisi. Nakalain din po siya ng ihi. Saka ilisi. po yan. Tapos yung kanina, ihi po yun. Yan po, pinupukpukpukpuk lang po yan. Ano yung Kopi Koy? Papagyanan po papagabaton. Papagabat na baton. gibatin daw konti at magian yung ilisi masabi yan, bakit papagyanin? Pinupukpuk lang, papagabat na. What? Dapat dagdagan para gumabat. <laughs> Hindi po. Sa alain po yan ng dahon para gumabat-gabat daw yung ikot sa tubig. Oh. Ganun po ibig sabihin nun no, para matulin ang bangka ni Pugin Bagsik. Ito mo, pinupukpuk na, pinupukpuk. Pinupuk, pinupuk na ulit. O. Oh. Ganyan talaga si Kapito. Magaling yan. Magaling ng ihis, ilis, ihis, kaka. Ihis, kurus, Magaling din po yan. Kung mabagal pa ang baruto mo, papatuloy kay Han, Sura ni Dulan. <laughs> wow. Dulan, na taga para kali. Shout out sa imo. Mapagwa ko sa imong baruto sana. Atulinon mo. Sa dadawgon ko si Kapoy. Hoy Kapoy, bats, shout out sa imo. Bakong puro na lang ika, ako na naman. <laughs> oh. Pagpadaw ka man, paminsan-minsan. Ako naman si Buila Duas tagto. Kabats mini. Bats Kapoy, shout out sa imo. Pero ko na si Baruto mo. Papagwala <laughs> ako bago. <laughs> gusto ko pabakal sa kuya daw ni Bats na kapoy, si Baruto niya. Kaso habo ko, oh. gusto ko bago. Habo ko luma. <laughs> Doon tayo sa bago, wag tayo sa luma. Uh, <laughs> Para masilat ko man si paring kapoy. Puro lang si kapoy yung champion digi sa barangay, bagas bas. Uh, ayan o. Oh. Oh, oh. Pinukpok na naman ulit. O. Oh. So, all types maraming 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 thank you. I love you so much. God bless po sa inyo, Gabos. Diyos Mabalo sa inyo, Gabos. Bye-bye.